So ayan mga kaibigan, andito po si Diwata at uh, andito po ang uh, JOYRIDE para magbigay ng uh, uniform po para sa mga staff ni Diwata dito po sa Diwata Pares Overload. Ayan. At siyempre may uh, dala sila isang truck na tubig uh, na ipamimigay para sa mga customer dito po sa tindahan ni Diwata. Ayan o mga kaibigan o.
Talaga naman lahat yung pinaghirapan niya guys.
Ito yung sa staff ko. Ah, kayo na magbibigay. Ito ako magbibigay dyan. Ano bang ano? Ano mga tao? Ah, okay. Hindi kayo na lang sa tao. Yung sa akin ay sa staff. Baliktad naman. Yung, yung sa isa tao ako na, yung sa, sa mga ay sa staff ko, ako na magbibigay. Kaya magbibigay sa mga tao para mas maganda tingnan. Uh, para hindi ba kasi magulo, kaya sa mga tao ko, ako na magbigay. Uh, Para alam kung sino ang bibigyan ko yung mga duty. Tapos yung hindi duty. Ah, mag-duty ko na ipapasuot.
Shoutout naman sa asawa ko.
Oh, asaan? Ay, baba mo ulit. Asan ba yun?
Jezreel Gabrido Solon. Iaawayin ako nun, di ko kasama.
Ano, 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 ano?
Jezreel Gabrido Solon.
Jezreel Gabrido Salon, shout out.
Ayan, thank you.
Sa mga oras na ito mga kaibigan, may lumapit kay Diwata na nag-a-apply sa kanya dito sa pa Diwata Pares Overload. At uh, ayun nga po, dahil wala nang bakante at maraming uh, staff si Diwata dito, ay sinabi niya na doon na lang siya sa Quezon City sa pag-opening ng kanyang uh, Diwata Pares Overload.
Ano yan? Nag-apply ka? Ganito, kasi yung bubuksan ko sa beauty, hindi kasi ako tumatanggap ng applicant. Mag-message ka sa S C P N, doon ka mag-send ng resume mo.
Ay,
Hindi po kasi akong in charge, naintindihan mo ako, hindi po kasi ako tumatanggap ng apply. Dito kasi, nagbabawas ako ng tao dito kasi unang-una, ah, marami na akong tao dito. So pangalawa, medyo ano, di ba? Eh, hindi ano tayo ngayon. So, doon po yan sa S C P N.
Miss Diwata, pwede
Dito kasi sobra na.
May Diwata, mag-apply ako sa'yo sa tula.
Thank you po. Tara. Ay, hayaan mo sila. Wala akong pakialam sa mga basher na yan, boy. That's normal.
Tama guys.
Bakit? Nung nasa ilalim ako ng tulay, kilala ba ako ng mga yan? Natulungan ba ako na yan? Correct, correct. Wala naman ah.
Tama yun.
Ikaw pa rin ang mag-angat sa sarili mo, hindi sila. Don't mind your basher, di ba?
Oh, saan natin ito ilalagay?
Nasa tulay siya guys. Hindi siya tinulungan ng mga basher.
Saan nilalagay yung mga gamit para sa mga tao?
Ah, tama naman guys.
Ito na lang siguro. Asan yung susi? Di ba ko na...
Mamimigay tayo ngayon ng tubig.
At syempre mga kaibigan, bisitahin natin ang uh, tindahan ni Diwata dito po. Kahit na tanghaling tapat ay marami pa rin po naman ang kumakain dito sa kanyang Pares Overload. Ayan o, akala ko ang uh, Pares ay sa gabi lang, pero kahit tanghali pala ay pwede dito sa Diwata Pares Overload. Ay talaga namang pinipilahan kahit tanghaling tapat mga kaibigan, mga ka-idol. Ayan mga kaibigan, medyo lumawak-lawak ng konti yung kanyang uh, tindahan. Ayan o, umaabot na dito. Minsan umaabot na dito sa gitna. Pagdating ng hapon, pagpalubog ng araw, talagang punong-puno dito sa pila mga kaibigan. Hanggang sa labas, hanggang sa loob ay paikot yan. Mga kaibigan, dalawa ang pila sa kanyang uh, Diwata Pares Overload tapos chicken mga kaibigan. Magkabukod ng pila, kaya naging dalawa ang pila dito mga kaibigan. Ayan o. Ayun yung uh, opisina ni Diwata nandun sa gitna.